Workout for today. Okay. So guys, ito lang yung ginagawa ko araw-araw. No, hindi naman pala araw-araw. Ginagawa ko kapag uh, sinisipag. Okay? So dahil sa dahil nga sa minsan lang ako mag-workout, so i-share ko rin to sa inyo. Okay? So, samahan niyo ako ngayon guys. Yun talaga guys, yung hagdan na yun. Hihingalin ka talaga. Kala mo lang napakasimple dahil parang walking lang ang ginagawa mo, pero hindi pala. Talagang as in, super hingal. Yung bang parang umakyat ka ng bundok. Okay. So ngayon yung anak ko na naman ang pumalit sa akin. Sabi ko sa kanya, try niya para ma-experience niya na hindi ganun kadali. So, kung itatanong nyo guys, uh, kung ano ba talaga ang sikreto sa pagpapapayat. So ito na, isa sa mga nirecommend ko sa inyo, yung mag-exercise kayo araw-araw. Pero hindi lang din yung sapat. Kailangan din natin ng uh, diet sa pagkain. Tapos, ako kasi, ang sikreto ko talaga ay hindi ako kumakain ng rice sa gabi. Nagtitinapay lang ako. Minsan, kumakain naman ako ng pizza. Pero madalang. Okay? So, yun lang guys yung maibigay ko sa inyong tip sa pagpada, pa, tawag doon, sa pagda-diet. Kunting kanin sa gabi. Minsan kumakain ako ng kanin sa gabi, pero kunti lang. Yun. Pag, kumbaga namimiss ko lang ang pagkain, ang kanin. So, abangan nyo pa yung susunod kong gagawin, okay?
So guys, uh, ito, isa ito sa mga pampa-abs, okay? So, dito nahubog yung aking abs dahil ginagawa ko to siguro uh, more than six years na. So, ginagawa ko to lagi. Pero pag umpisa pa lang talaga is masakit dito. Halos hindi ka makakatayo sa higaan mo. So, kapag sanay ka na, okay na siya. Diba? So, yun lang guys. Uh, sa iba naman ako. So guys, kasama ko rito nag-gym uh, yung anak ko. So, mahiyain sa camera, kaya laging nagtatago. Ayaw na ayaw niyang makuha siya. So, so surprisahin ko siya.
First, first time kong, first time kong gawin to dahil takot ako eh, nagbabalance.
Ganyan ba yan?
Ewan ko, ganyan yata. <laughs>
Hindi ata yan ganyan eh. Baliktad, ma.
So guys, ito naman ay para sa legs mo. Kumbaga, exercise din to sa legs mo. Kaya pag bago pa lang, mangangawit din talaga yung legs mo nito. So ganito lang yun. Yan. Kung gusto mo naman siyang pabigatin, yan, i- i-adjust ko siya. Yan. Ilalagay ko siya sa seventy para mas mabigat. Okay. So, pag mabigat na siya, doon talaga makikita yung lakas. Yan. Yan. Nangangawit agad. Mangangawit agad yung legs mo. So, yun ang kagandahan dito. Okay?
So guys, nakakahingal din to. Saka masakit sa kamay, kaya kailangan may glove ka lagi. Kasi, wait lang ah. <laughs> Teka muna.
<laughs> Sige, ano mo.
Yan. Okay. <laughs> Okay. One, two. Ah! <laughs> Isa pa. Adjust ko pa. Isa pa. Isa pa. Yan. Ah, nakakapangangawit pala.
I'm gonna go for a little run here, not outside though. It's seven degrees out, so I'm not gonna not run outside, but I'm gonna run in the treadmill here for a little bit and uh, probably gonna hit the machine in a couple hours. So, all right, love you. Uh, I don't know, but I wouldn't. It's like twenty. It's like twenty-five dollars for a half round per person, and and it's a breakfast option.
Yeah.
And I already.
So guys, yun lang yung ma-share ko sa inyo sa araw na to. At sana kayo rin, mag-workout din kayo para makita nyo yung result. Katulad sa akin, matagal ko nang pinaghirapan to. So, na kahit pa paano, hindi ako nagsisisi na ginawa ko to kasi nga nakita ko naman ang result. At sa, sa mga gusto rin magbawas din ng timbang, ayan, gawin nyo rin to guys. At, pero sa totoo lang, hindi talaga ito yung pinaka-option. Ang option nito is yung bawas lang tayo sa kanin. Yun lang. Kahit hindi ka maganito, walang problema.
Number one talaga yung magbawas ka ng rice para kahit pa paano mabawasan ang timbang mo. Pero dito naman is, ang purpose nito is para maging healthy tayo, okay? So sana guys, may napulutan kayong aral at sana rin nagustuhan nyo tong video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please don't forget to subscribe and like and share.